Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Dito sa probinsya ng Samar, nakilala ang lugar na ito bilang lobster capital ng Visayas. Kada taon, libo-libong kilo ng lobster ang pwedeng mahuli sa dagat ng Samar. Maswerte ang mga mangingisda dahil ang mga lobster na ito ay naibebenta ng mahal sa palengke. Ang kada kilo ng sariwang lobster ay nagkakahalaga mula isang libo hanggang limang libong piso. Siyempre, mas malaki ang lobster, mas mahal mo itong mabebenta. Kaya naman masasabi nating espesyal ang handaan kung may lobster na nakahain sa lamesa. Dahil sa hirap ng buhay, maski ako, hindi pa ako nakatikim ng lobster. Kaya naman sumikat ngayon ang mga mukbang videos kung saan ang bida, one to sawa sa pagtsibog ng lobster. Wow, sana all! Para akong nagugutom habang nanonood. Grabe, ang laki ng lobster. Parang lobster ata yan na kasing laki ng dinosaur. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa umpisa pa lang ng video, huwag mong kalimutang pindutin ang like button. Maraming salamat. Kung tutuusin, may mga lobster talaga na lumalaki ng sobra-sobra. Ilan sa mga lobster na ito ay nakunan pa sa video dahil talaga namang nakakatuwa ang makakita ng higanting lobster. Noong nineteen seventy-seven, nahuli sa Nova Scotia, Canada ang pinakamalaking lobster na tumitimbang ng twenty kilos. Ang mga giant lobster ay pinaniniwalaang umaabot sa edad na isang daang taon. Gaya ng lobster na ito na hawak ng lalaki sa video. Ayon sa may-ari ng lobster, ito raw ay isang daang taon nang nabubuhay. Kailangan kasing umabot ng isang siglo o one century upang lumaki ng husto ang lobster. Sayang lang dahil nabuhay ang lobster ng isang daang taon para lang kainin ng mga gutom na mukbangers. Ang isa pang lobster na may edad isang daang taon ay ang lobster na si King Louie. Nahuli ito ng fisherman na si Rodney McDonald noong November twenty sixteen sa New Brunswick, Canada.
We buy over a million pounds a year, and this is to be the biggest and the first one we've ever released in this way.
Umabot ito sa bigat na sampung kilo. Dahil sa pambihirang sukat ni King Louie the Lobster, napag-isipan ng customer na si Katie Conklin na bilhin niya ito sa halagang two hundred thirty U S dollars.
So the lobster was twenty-three, twenty-three pounds at, uh, nine ninety-nine a pound, I think, so I paid two hundred thirty dollars.
Pero sa halip na lutuin ni Katie ang lobster, iniutos niya kay Rodney na muling ibalik ito sa dagat. Naniniwala si Katie na mas nararapat ibalik sa dagat ang mga espesyal na hayop gaya ni King Louie.
Mabuti na lang at nahuli sa Canada si King Louie dahil kung sa Pilipinas siya nalambat, siguradong makakain siya ng mga Pinoy. Kung ang iba ay kayang pakawalan ng lobster, kaya mo rin bang pakawalan ang napaka-espesyal na lobster gaya nito?
This is one of the rarest lobsters in the world. Half blue, half orange, half male, half female. The blue side is a male, the orange side is a female. It's the craziest lobster, one in a lifetime.
Ito ang nangyari sa mangingisda na si Jacob Knowles matapos siyang makahuli ng lobster na may dalawang kulay at dalawang kasarian. Nang dahil sa dalawang kulay ng lobster, pinangalanan niya itong Bowie, sunod sa pangalan ng artista na may magkaibang kulay ng mata. Maswerte si Jacob dahil ang lobster na may dalawang kulay ay sobrang bihira at naibebenta pa ito ng napakataas na halaga. Pinaniniwalaang isa sa bawat limampung milyong lobster ang may ganitong katangian. Nang dahil sa espesyal na lobster si Bowie, nagdesisyon si Jacob na alagaan ito sa aquarium kesa ibenta. Hindi niya ito binalik sa dagat dahil alam ni Jacob na may ibang tao ang mag-iinteres na humuli rito. Ginawan pa niya ito ng espesyal na aquarium para dito na mabuhay si Bowie the lobster. Paalala nga lang na kung gusto mong humuli ng lobster, iwasan mong masipit ka nito. Ang claws o yung panipit ng lobster ay kayang bumasag ng cellphone, dumurog ng lata, at pati ang ballpen kaya nitong basagin. Ginagamit kasi ng lobster ang kanilang panipit upang makahanap ng pagkain gaya na lang ng matigas na tahong. Mabisa rin ang kanilang panipit bilang self-defense sa tuwing may makakaharap silang kalaban. Kaya naman kapag sinipit ka neto, talagang mapapasigaw ka sa sakit. Kung natakot ka sa kanilang panipit, tiyak na makikitan ka sa kanila kung paano ito matulog. May mga tao kasi na nagbahagi ng kanilang sekreto kung paano magpatulog ng lobster. Ibinabaliktad nila ang katawan nito at saka hihimasin ang likod. Wala pang isang minuto, hindi na ito gumagalaw, kaya ang tingin ng iba, natutulog na raw ang lobster. Pwede mo pa itong kantahan na parang baby. Um... Mabuti lang yan at matulog sila dahil paggising nila, diretso sila sa kumukulong tubig. Lahat tayo ay nakakita na ng lobster, pero nakita mo na ba ito kung paano lumangoy? Madalas kasi natin itong nakikita na naglalakad sa sahig ng karagatan, kaya naman tiyak na matutuwa ka pag nadiskubre mo ang kanilang talento. Tuwing nasa panganib, kaya din nilang lumangoy ng mabilis para makatakas.
Pero alam mo ba na hindi lang mga tao ang may gustong makatikim ng lobster? Pati ang mga isda, sarap na sarap din sa kanila. Maraming hayop ang gustong mag-food trip sa lobster kaya palaging nasa peligro ang buhay nila. Dahil dyan, nakaisip ng paraan ng mga lobster kung paano sila makakaiwas sa kalaban. Yan ay ang pagsasama-sama. Sa tuwing naglalakbay, makikita mo ang mga lobster na bumubuo ng grupo. Sama-sama silang maglalakad dahil naniniwala sila na walang predator ang may ganang lumapit kung sila ay magtutulungan. Ang tawag sa grupo ng mga lobster ay pod. Ang cute nila tignan, para silang mga bata na nakapila sa field trip. Kung ikaw ang tatanungin, gusto mo rin bang kumain ng ganito kalaking lobster? O mas gusto mong pakawalan sa dagat ang mga senior citizen na lobster? I-comment mo na yan sa baba nang mabasa namin ang iyong opinion. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Allen Katapang. Hello rin kay Ken Ezekiel Estrella. What's up kay Roven M. Escario. Shoutout kay Patrick Aira at Duckside. Alexis Johan at Calvin Jude Jimenez. Kiaris, Clarifer, Ria at Villegas Azul. Luke Nathan at Liam Matthew. At kay Daddy Raymond, Von, Miguel at Zaina Chong. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. The F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!